Nigga, I got zero friends.
Inyo. Part time. So, dito na naman tayo sa taas. Nagmasilya na ako doon. Tapos tinanggal ko na yung mga picture dito. Problema ko kung paano yun. So, hanggang yan. Tatapusin ko ngayon. Hanggang dito lang. Alright. Okay. Tinakpan na natin yan. So, umpisahan na po natin. Saka ko na lang i-video pag ano. Ay, tumatangkilik ng videos ko. Nature lover po ako. Kaya karamihan po ng mga short ko is uh, tungkol po sa mga animalis. Animals, insects, mahilig po ako. Albino warrior noon. Kumakain po ng aso. Ito yung laman. Ayan, wala. Wala. Kawawa na yung mga pinatay ko na aso ngayon. Anti-sugar. Yung mga pinatay ko yung mga pangkatay. Mahilig ako magpatay ng aso. Pero ngayon, wala na. Ito na si Ben. Shout out po. Ayaw na kumain ng aso. Tapos mahilig pa ako sa kilawin dahil nga sa mga asin-asin. Ayan, wala na. Pahinga muna. Tapos ito, buhos na.
Ayan. Alright. Okay, tuloy ko muna dito, mga kapatid. Yan. Dito tayo sa ceiling. <laughs> Makikita niyo? Yan. So, ano, yan. Woo! Buhay. Pag nagbablog po, yan. Yan, problema. Kalimutan ko. Dahan-dahan. Ah, kalimutan eh. Siyempre, sakit na naman ng leg. Leg ni Ben. Uh. Wow. Trabaho ni Ben. Yan. Malapit na.
Alright. Woo! Anong balik pa? See? Sana lang. Ilan na tayo. Kasi mag-alas dose na. Ayan. Woohoo! Nangawit si Ben. So, kailangan ng maliit. So, kailangan ng maliit na brush. So, takes over here. Right. Sakit. Okay. Tingnan nyo yung naunang ano. Uh, inuna ko muna dito sa corner. So, kita nyo yung mga naano ko sa taas. Okay na. Hindi nakikita. Kaya, pag nahuhuli yung brush, yan. Kita nyo? Kasi may lamat po ng brush yon. Paintbrush. So, pag nauna yung paintbrush, tapos lagyan nyo ng roller na ganito, hindi nakikita yung lamat ng ano. Parang nilurar lahat. Ayan. Uh, mabigyan ko rin ng matutunan yung mga kasama kong ano, uh, mga pintor. Yan, kita niyo. Hmm. Alright. Hindi na po usong brush ngayon. Hindi kagaya nung panahon namin. Brush. Kaya medyo pangit ang ano, pag pag-compare ngayon. Uh, aburido yung amo ko na doon.
Maingay. Yun po yung sa amin, oh. Yun. Yung may ano yun, yung yun, yung may tree na yun. <laughs> Ang ingay. <clears throat> So, aburido yung boss ko dahil sila po ay nagsusulat ng libro. Kailangan nila ng ano. Sabi ko nga, doon na lang sila sa bundok. <laughs> Ayan. Sana may matutuhan po yung mga kaibigan nating pintor dyan. O, kita nyo? Kaya gustong gusto ako nung artista na to eh. Sabi niya, sabi niya, kahit iwanan si Ben, kahit si iwanan si Ben, ano, <clears throat> tatrabaho pa rin. Hindi na kailangan bantayan. Ano man sinasabi. <laughs> Pilipino eh. Oh, pag sinabi mong tapusin, tapusin mo. Parang naglalaro lang po. Parang naglalaro lang. Yan. Nagroroleta. Oh. Tapos ganyan. Kung sa Pilipinas, dire-diretso. Dito, bakit ganyan-ganyan, okay lang. Yan. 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 Tapos yun. Last na wall dito. Tapos, yan sa taas. Gagamitan natin ng malaking malaking ruler. Oh, kita nyo? Magulat sila pag uwi nila. Ah.
Binigyan ako ng two hundred. So, diba? six plus ten hours. Uh, kasi hindi ako makakatrabaho ng diretso. Uh, panakaw-nakaw lang po. Sayang din. Minsan nagpapalusot ako sa amo. Nagpalusot, naintindihan naman nila. Hey money, boss, can I have a part-time in uh, our labor? Mga ganon. Sige, you, you go. You can go. Mga ganon. Kaya mabait yung amo namin. Alright. Ito, oh, gamitan natin ng malaking malaking roller. So, okay. Balik tayo doon. Uh-huh. Alright. Kunin natin yung malaking roller. Uh. Gamitan natin ng malaking roller. Hindi ko na po naipakita sa taas.
That we just had shows
Yan. Ang pagpipinta lang po, sabi ng tatay ko, pag tinatamad ka, pero laging isipin mo, enjoy your work.
is dated nine, which is before the discovery of the money.
Ayan. Yan lang, tiis lang ng buhay.
I am of the complete and absolute belief that this temporal wealth.
Kahit masakit na ang paa ko, yan ako nakatayo ng ano.
But it is not the it is not the why of this.
Yan.
And whenever humans
Pinta pa rin. Save money, pangpasweldo yung mga tao natin sa Pilipinas, pagpagawa ng mga project sa ating buhay, kung ano
when,
Ako.
yung mga dreams natin sa Pilipinas. So, ayan.
Pako, pako.
Tiyaga!
I have faith
At tiis.
in God,
Tiis lang sa lungkot.
Tawag.
faith in your knowledge, faith, faith in your perception, people highly.
<laughs> Alright. Pinta muna tayo.
And I, I believe my, my belief or faith runs on.
Yan, palingon-lingon ako sa labas dahil tinitingnan ko yung dalagang maganda doon. <laughs> Ay, di ho. Tinitingnan ko baka ulan. So, ayan.
Yan. Ito na tayo sa kalahati. Alright.
<clears throat> Tapos na po yung taas. Dito na po tayo sa ano, sa baba.
Ay, minsan na pag-isipin mo,
Ang buhay parang gulong na sinasabi nila, pero ah, shorty, shorty ganon. Wala po. Wala pong shorty kung hindi mo tulungan yung sarili mo.
Hintayin mo yung bigay ng, ng Diyos kung nahihirapan ka ngayon. Challenge yan. Isipin mo, challenge yan. Dami kong naranasan sa buhay ko. Kung hindi nyo lang alam, mga kaibigan. God knows. Ang ganda ng buhay namin. Tapos in-scam nila misis ko. Nag-suicide yung asawa ko. Una. Dahil hindi niya matanggap yung kabaitan namin. Niloko ko pa pa kami ng mga tao. Nilaan ko naman ang buhay ko sa abroad. Baka abroad, Korea. Pero talagang ganyan ang buhay yata, mga kaibigan. Pag hindi, ano, pero challenge. At the age of uh, thirty ko yata, pero thirty-four. Ano, uh, mga twenty-nine, gano'n. Patay na po yung asawa ko. Yung unang asawa. Late, pero that's fine. Dahil alam ko naman yung pinuntahan, di ba? Mga kaibigan, pumunta po sa langit. At hanggang ngayon, pinagdarasal ko, uh, kapatawaran niya, pero alam ko na mabait po ang Diyos. Wala pong imposible sa Kanya. Basta manalangin ka lang at papatawarin ka ng Diyos. Well, ganyan ang buhay. Alright, pinta muna tayo. Okay, andito na po tayo sa ano, tapos na natin down. So, nilagay ko po yung mga picture, medyo madumi. Naglagay na ako ng mga, yan, yan muna. Oh, Diyos mio, porsyento. Pasilya muna. Uh-huh, yan. Alright, tapusin ko muna to bago ako uwi. Salamat po.
<clears throat> Yan. Patapos na pa tayo dahil uh, nakasounds po ako ng ano, radyo, baka ma copyright tayo. So ganyan po. Magpiprem naman tayo ngayon dito sa kahoy. Yan. Pasensya na po. Piprem tayo dito. So, enamel. Pero dito sa U K, sa atin. Sa atin ang tawag nila. Masakit na naman ang leg ko, Lord. <laughs> Lord, buhay. Buhay. Pinta muna ako mga kabayan. Yan muna. Mga andun. Alright. Ah, balik na naman tayo sa Sunday. Yan po. Ayun, di pa tapos. Ayan. Uh, kita nyo. Ang trabaho natin, malinis. Doon, di pa. Doon na lang yung hagdan. Alright. Okay. At pauwi na rin po tayo.